Good morning. Update tayo sa ating vlog. Tagal na tayo hindi na vlog. At sa umaga ngayon ito, tayo'y nag-iihaw ng bangos.
Bangus nga.
Ayun.
Ah, nalaglag ang ano.
Ayan. At ayan pa.
Nalaglag ang lama. Tak ting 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 ting. Pa ting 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 ting. Tara tabs. Tara tabs.
<clears throat> Ayun, parating siya yoy. Malinis na.
Uy, meron ka dyan isang, isang piraso ano? Welding rod.
Welding rod.
Isang piraso lang.
Parang wala naman ako welding rod dito eh.
Meron ba rin welding natin dyan? Wala, no?
<laughs> Nasa iyo <laughs> yata yun. Yan, usok na. Ay, magluto ka pala ng ano? Magluto ng tinulang isda. Lagyan ng mga malunggay. Sa asa ng ano, kahit dalawang pirasong ano, matambaka. Kukuha lang ako ng dahon dito. Ayun oh, gaganda ng dahon ng malunggay oh. Iyon oh. Ah, ang taba-taba. Ayan oh. Lalaki ng dahon. Iyon oh. Ayan. Mamili tayo, puro. Ang ganda ng dahon. Lalaki. Oh. Oh. Ayan oh. Ang lalaki. Yan, sariwa naman yan. Yun. Yun. Ganda. Ayan.
Tara tabs.
Ayun.
Alin doon? Matambaka o yung isa?
Matambaka.
Ilang piraso?
Uh, da, tama ng mga dalawa siguro.
Dalawang lalaki noon?
Di isa lang. Ay, ako lang naman nakain. Di naman kayo nagkakain eh. Oh, ayos na to. Dami na oh. Yan, inihaw. Tapos, tinulang isda, matambaka, at saka yan.
Yan. Ayan. Yan si Toby, yung maligalig na aso. Masabi? Ha? Yung dalawa.
Ulit-ulit na. Ulit-ulit. Pantay pero plata.
Nanonood ng T V. Hmm. Asa lang, matang baka. Titingnan natin. Buhay mong ilaw. Yun, oh. Ayun. Yung malaki, maliit naman yata yan.
Okay na yan. Baka di mo maubos.
Ako, ubos sa akin yan. Kulang pa nga yan. Dalawin mo na kaya.
Sab, papasok ka ng tanghali, di ba?
Oh. Ay, may isda pala.
Bas may bangus ka pa.
Wala akong babaunin.
Ibaon mo na lang yun, yung ano mo.
Hindi na, hindi na.
Matambaka mo.
Linggo nga pala ngayon. Kailangan ko magbaon.
Kaya nga, straight ka ba?
Hindi, mamayang gabi meron naman yan.
Ha?
Mamayang gabi may kakainin naman kami. May ikainan naman doon.
O, di wag na?
Oo, ganyan.
Ang dami-dami naman ito.
Kahit, oh, mahaba na ito. Mga four minutes. Gawin pa natin ng medyo matagal-tagal. Hanggat sa maluto. Iyon, oh. Iyon. Ah. Ang oras pala natin ay alas diyes. Time is ten twenty-three. At maya-maya lang ay maya-maya lang ay papasok tayo. Papasok tayo ng mga alas dose. Naka-ready na si ating kabayong maliit.
Nakalutong-luto na itong malunggay, ay.
Ayan. At ito palang binili kong ano. Maganda siya, oh. Ano din lang cellphone. Yung pangalan. Maganda siya. Hmm. Ito yung casing natin, tinanggal natin. Pwede naman siguro kahit hindi mo tanggalin ang casing, ano?
Pa, baka sunog na yung ano mo.
Ayun. Hinihimay na ah. Oh, sarap ng malunggay. Sibuyas lang yan. Dapat konting luya. Kamatis, ayos na yan. Huwag mo na lagyan siguro ng Sibuyas ba nilalagay mo dyan?
Bawang luya.
Bawang luya lang, oh. Okay na yan. Yan. Churararaman.
Ano gusto mo? Parang tinola? With kamatis? <laughs> Tinola isda, you want?
Mm-hmm. Six minutes na ang ating video.
Ano?
Yan.
Baka sunog na yung ano, ano, ano.
Uh, update. Sorry yata yun ah. Ayun, ang tindahan.
Ay, oo nga pala, ito si Sore.
Ah? Oo, ay ano natin. Ano na kaya yan? Gutom na ako, hindi pa ako nakalmusal ah.
Yeah, pares lang naman tayo eh.
Ay, sorry.
Tanggalin mo na ito yung mag, ano tayo ng talong.
Uy, ayun na. Pwede na. Pwede na, luto na siya guys. Ayan, ayan, luto na siya. Oh. Yan, sunog na nga. Sunog na ang balat. Alright. Anong plato? Ah! Dapat pala, ano, oh, okay na yan. Hmm. Sarap ba?
Hmm, lagpak.
Hmm. Okay, lagay mo dun sa ano. Mga ten minutes lang, ayos na. Ayan, tapos, talong naman. Hindi, tanggal yan, tama. Yan, talong. Ay, ako na magbabantay dito. Eh, ano mo na yung ano doon. Ayun. At siyempre, dalhin natin sa loob. Maganda at malinaw talaga, oh.
Hindi ko lalagyan ng kamatis pa?
Wag na, okay na siguro yan. Ano na lang, bawang. Ang ganda, maliwanag, oh. Kahit walang plus.
Mm.
Ano, naulog. Ba't naalog-alog?
It's funny because he could just flap his wings and fly before he falls. I can't do that. But can I do a three sixty kickflip? Hello friends, it's me. Today we're checking out some of the cutest animals on TikTok.
Nine minutes. Nine minutes na siya.
There's too many of them.
Ayun.
How many puppies you got? At this point, you're just being greedy. Hand over at least four of those.
Alright. Alright. Tuloy-tuloy tayo. Wala na tong ano. Wala na tong edit. Bye-bye na guys. Dito na lang vlog natin. Bye-bye. Salamat sa panonood. Ayun oh.